So yun na nga po mga sir. So ang unit natin Toyota Hi Ace. So ang issue po nito, pag po tinatapakan ng clutch ay umiingay po. So anong nangyari po rito ay uh, pinababa po daw to ni sir na uh, nagpababa po siya ng transmission. Uh, mga ilang buwan pa lang nakalipas. So anong nangyari po ay ang pinalitan lang po ay clutch lining at pressure plate. So mga sir, ang mas maganda po kung meron ka lang din naman budget ay maganda po set po dapat ang ating papalitan. Nandyan po yung pressure plate, clutch lining, at release bearing, at pilot bearing. So yung, yung mga yung mga pyesa po na yan ay mahalaga pong palitan ng set para po ay walang back job. So gaya po nangyari dito, sayang po ang binayad sa labor, no? Mahal po ng labor ang baba ng transmission. So ilang buwan pa lang ay binaba na naman. So ang nakaligtaan po rito palitan ay yung release bearing. So ang nangyari po, pag po tumatapak ng clutch ay umiingay, halos basag na po yung bearing niya. So yun lang po mga sir, kung may budget tayo, mas mainam po set na po para wala pong back job. Thank you.